Wish granted na ang request ni Maverick Ahanmisi na magpa-trade. And for context, si Mav mismo yung nag-request kay Boss Al Francis Chua ng trade. At hindi man na siya hinabol. Dagdag pa natin, siya mismo yung gustong pumunta ng Ginebra before. Hindi siya nag-sign ng extension sa Converge kung saan siya yung superstar. Tapos ngayon, parang nagsisisi siya na wala na siyang playing time. Okay lang naman talaga kung wala ka ng playing time kapag mga 37 years old ka na tapos nasa liga ka pa rin. Pero si Mav, 34, at meron pa siyang natitirang weapon. Pero desisyon niya naman yun eh. Sabi ko nga sa inyo dati, galit na galit kami nun sa kanya, yung mga fan GC namin. So, sinasabi niya pa, hindi siya fan ng super team. Pero tas nag-end up siya sa Ginebra na biggest super team that time. So, bro, we were supposed to beat them, not you. Especially, ikaw pa mismo yung sumama sa kanila, diba? Ang dami ko nang sinabi, pero ayun na nga, lumabas na yung approval sa trade dun mismo sa PBA website. So, i-check nyo na lang din. Maverick Ahanmisi kasama si Aljon Mariano papuntang Terra Firma Dyip kapalit ng Season 51 first round pick ng Terra Firma Dyip. And damn, grabe naman. Bakit pinayagan, no? Kasi sariwa pa sa atin yung pag-reject nila kay Dave Ildefonso na essentially same formula lang naman. Like, diba? Bakit? Let's be real guys. Yung Aljon Mariano dyan, parang props lang para hindi masabing yung value ni Maverick is pang first overall pick. Pero parang ganun na rin yung trade na yan eh. Maverick Ahanmisi kapalit ang first overall pick next draft. Yung sa Converge, hindi natin alam kung ano yung pwesto ng first round pick nila kaya nagdagdag sila ng Kobe Monje, which is young and may upside. And then yung formula dito sa kabila, Ginebra added Aljon Mariano para, ayun nga, mabalance. Ay nako. So yung ikinakagalit ng ibang fans, kasi si Maverick proven na sa liga, nag-translate na sa PBA level, naging go-to guy pa ng Converge, and ready to play agad. Pero sa Dave Ildefonso, hindi pa nga sure kung kailan maglalaro at hindi pa natin alam kung magka-translate ito sa PBA. So, alam mo yun, parang okay lang naman siguro, dapat palakasin nyo rin yung independent teams. Like, bakit hindi pwede? As in, grabe talaga eh. First overall pick Ginebra next draft. At syempre, masasabi na lang ng iba, iyak, iyak ang mga haters. Though wala namang masama sa pagkuha ng first pick. Pero sana the right way. Yung Converge nga, nagtiis ng isang buong season na maging katawa-tawa sa standings para makuha si Justin Baltazar. Which is, ayun, wala tayong magagawa eh. Nagtanking talaga sila eh. Hindi naman ganyan yung PBA dati. So, ilalagay ko sa end screen yung mga pwede nyong panoorin tungkol sa PBA Draft Lottery na hindi base sa standings. Though nakabase sa standings kung ilang percent yung chance mong makuha yung first pick. Pero hindi Hindi siya siguradong sa'yo yung first pick kapag ikaw yung bottom team. So, dati meron ding bawal mag-trade ng star player kapalit ang hindi star player. So, tinatawag nga itong RTL era nung panahon ni Commissioner Noli Eala. So, basic explanation, kung top 3 ka sa liga, dapat top 3 rin yung kapalit mo sa kabilang banda. So, panoorin nyo na lang dyan sa channel ko. And to end this video, may big possibility na Ginebra yung first pick. So, players like Michael Phillips will join. So, plus endorser din ng Ginebra si Dwight Ramos. Baka umuwi na yan kapag nalamang, uy, Ginebra yung first pick, dito ka na magstay with KKD, di ba? So, parang nakasulat na talaga yung mga susunod na galaw ng franchise. Thanks to Maverick Ahanmisi na nag-request ng trade. And dahil sa kanya, papasalamatan siya ng mga Ginebra fans na simula nang dumating siya, hindi na sila nag-champion. So parang sinasabing siya yung balbas malas eh, no? <laughs> So, pero, alam mo yun, bilang PBA fan na, hindi bilang fan ng isang team, ikaw, anong masasabi mo? Let me know all your thoughts in the comment section below. See you in the next upload. Bye-bye.